Excited lang akong buksan. Dali-dali akong dali-daling buksan yung ano, yung package. Yan, nabuksan ko na. So, ayun, kinuha ko ulit <laughs> yung balot ng ano, ng package ko kasi sinusure ko kung sa akin talaga yung pangalan. <laughs> Kasi iniisip ko baka mamaya hindi pala sa akin yun, tapos nabuksan ko na, eh, di ba? <laughs> Paktay. So, yun. Ayan, bubuksan na natin ulit. I-check natin kung ito nga yung chocolate na dineliver sa akin ng best friend ko. Yan. Hinay-hinay lang. Bubuksan din natin yan. Yan. Caswell's. Yan. Ay, ang tinitinda pala ng best friend ko. Wala kasi siyang YouTube. Wala din siyang FB. WeChat lang ang account niya na ginagamit dito sa China. Ayan. 6 flavor siya. Iba't ibang klaseng flavor. Ayan. Bili din kayo guys kung gusto nyo din. Meron din po nito sa ano, sa Pilipinas. Kung gusto, mga gusto po mag-order, pwede nyo po akong i-PM para i-recommend ko po sa inyo yung WeChat niya. Friend ko siya sa WeChat. Wala nga lang po siyang FB. WeChat lang talaga. Ayan, kumuha ako ng isa at try natin tikman kung masarap ba o ano. Yung masarap nga. Tapos hindi siya masyadong sweet. Yan ang maganda sa chocolate kasi hindi masyadong sweet. Pangit din kasi pag masyadong matamis pa. Ayan, nilabas ko na. <laughs> Madami talaga siya isang laman. Sa isang box, sobrang madami na. Kasulit na yung ano mo.
Thank you, best, and thank you. Thank you so much sa pinadala mong chocolates. Sobrang nagustuhan ko. Sigurado magugustuhan din rin ito ni Liangwa. Thank